Habang sinusuri ni Daesung ang madilim na lugar na ito, ay nakita niya ang isang higanteng kamay na nakaakma ng damputin sila. Ngunit iba sa kanyang inaasahan, ang nais pala nitong kunin ay ang inialay ng lalaki sa kanyang harapan. Pagkatapos nito ay kinuha na nga ng higanteng kamay ang mga kaluluwang alay ng taong iyon, at kasunod nito ay unti-unti nang naglaho ang kamay sa kadiliman. Ang tanging narinig lamang ni Daesung mula sa kadiliman ay ang tila pagkain ng higanteng nilalang sa mga alay na ibinigay sa kanya. Dahil dito ay hindi na nakatiis pa si Daesung, at sinabihan ang higanteng nilalang na mag-usap muna sila bago siya kumain. Nang mapansin naman niya na hindi siya pinapansin ng nilalang, ay nagsagawa siya ng pag-atake patungo sa kinaroroonan ng lalaking nag-alay nito, ngunit iba sa kanyang inaasahan, ay hindi umabot sa lalaking ito ang kanyang atake. Kaya dahil dito ay nagulat siya, at tinatanong kung paano yon nangyari. Habang iniisip pa niya ito ay makikita na muling bumalik ang higanteng kamay patungo sa lalaking nag-alay ng mga kaluluwa. Habang nangyayari ito ay tuwang-tuwa ang lalaki na tila ba inaasahan na ito, at sa punto ding iyon ay tila may ibinigay ang higanteng daliri sa lalaki na isang uri ng kapangyarihan. Sa kabilang banda ang lalaki ay maiyak-iyak na sa pagsasabi ng kanyang pasasalamat patungo sa nilalang dahil sa ibinigay niyang gantimpala sa kanya. Kasunod nito ay tuluyan na niyang nabitawan ang kanina ay pinaglagyan niya ng mga kaluluwa. Kasabay nito ay bumalik na si Daesung sa realidad. Sa puntong ito ay naisip ni Daesung na sa sandaling natanggap na ng lalaking iyon ang kanyang gantimpala, ay bumalik na rin kaagad sila sa kanilang pinanggalingan. Habang iniisip pa niya ito, ay pinagmamasdan niya ang pagbabagong anyo ng lalaking nag-alay ng mga kaluluwa, at nang matapos na ito, ay ibinaling naman nito ang kanyang atensyon patungo kay Daesung, at sinabihan ito na ang lakas ng loob niya na atakihin ang isang katulad niya na kabilang sa mga piraso ng Titan. Kasunod nito ay galit niyang sinabi na si Daesung ay isa lamang walang kwentang uod sa kanyang harapan. Pagkasabi niya nito ay agad siyang sumugod patungo kay Daesung at nagpakawala ng atake. Ngunit sa sandaling gawin niya iyon ay bigla itong naglaho sa kanyang kinatatayuan. Dahil dito ay sinabi niya na ang munting uod na ito ay mayroon ding mga tinatagong kakayahan. Habang sinasabi pa niya ito ay biglang sumulpot si Daesung sa kanyang tabi, at agad na dinakot ang kanyang mukha at inihampas ito sa lupa. Matapos niyang gawin ito ay ngumiti si Daesung, at sinabi na ang una niyang gagawin sa kanya ay patitigilin niya ang kanyang bastos na bunganga gamit ang kanyang kamao. Pagkasabi nga niya nito ay pinaulanan na niya ng suntok ang mukha ng halimaw na ito, at matapos niyang gawin iyon ay naging parang donot na ang mga labi nito, at hindi na makapagsalita ng maayos.
Ngunit sa kabila ng kanyang kalagayan ay pinilit pa ring sabihin ng halimaw na ito, na bilang isang bahagi ng Titan, kahit siya ay mamatay ay makakabalik pa rin siya sa piling ng Titan at muling mabubuhay. Matapos namang marinig ito, ay itinaas ni Daesung ang ulo nito sa pamamagitan ng kanyang buhok, saka tinanong na kung sa palagay ba niya ay hahayaan niya na makabalik siya sa Titan at mabuhay muli. Habang nagtataka pa ito sa kung ano ang balak gawin sa kanya ni Daesung, ay sinabi niya na mayroong siyang lugar para sa mga halimaw na katulad niya, kaya pinayuhan niya na maghanda siya dahil tiyak na magugustuhan niya ang lugar na iyon. Bagamat hindi alam ng halimaw na ito kung ano ang tinutukoy ni Daesung, ay wala na itong nagawa kundi sumang-ayon na lamang. Pagkatapos nito ay lumipat ang eksena kung saan makikita ang isa sa mga alagad ni Daesung na kasalukuyan pa ring pinahihirapan ang isa sa mga miyembro ng Hons na kanyang nahuli noon, at dahil nga dito ay alam na natin ang magiging kapalaran ng bago niyang nahuli. Samantala, matapos niyang maipadala ang halimaw na yon patungo sa kanyang tauhan, ay dumating naman si Soyeon at si Chuyong. Dito nga ay masaya niyang binati ang kanyang master, at sinabi na ang sitwasyon sa gate fracture sa lugar na ito ay naresolba na. Habang nangyayari naman ang pagre-report na ito, ay sinabi ni Dongchul kay Changsik na gaya nga ito ng kanyang sinabi sa kanya, na hindi niya na kailangang mag-alala tungkol kay Daesung. Sinabi naman ni Changsik tama nga siya, dahil ang tunay na halimaw ay napunta na kung saan. Sa kabilang banda ang S-Rank Hunter mula sa China, ay hindi pa rin makapaniwala na mag-isang natalo ni Daesung ang halimaw na umubos sa kanyang mga kasamahan. Samantala kinumusta naman ni Harin si Daesung, at tinatanong kung nasaktan ba siya sa kanilang labanan, ngunit sa halip na si Daesung ang sumagot, ay galit na sinabi ni Seoyeon na ang asikasuhin na lamang niya ay ang kanyang katawan. Habang nagtatalo pa ang dalawang ito ay tinawag naman ni Daesung ang kanilang atensyon, at sinabi na babaguhin na nila ang kanilang strategy. Kasunod nito ay sinabi niya na simula ngayon ay siya na ang bahala sa mga gate boss na kanilang makakatagpo, habang sila naman ay magpo-focus sa pagligtas ng mga sibilyan at mga hunter sa lugar, dahil kung gagawin nila ito ay makakapag-focus sila sa pagligtas ng mas maraming mga tao sa lugar. Nagulat naman si Hanyul matapos marinig ang proposal na ito, at iniisip na kung talaga bang ipo-focus nila ang kanilang lakas sa pag-rescue ng mga hunters at civilian. Habang si Changsik naman ay naisip na kung talaga bang lalabanan ni Daesung ng mag-isa ang lahat ng mga boss monster na makakaharap nila. Sa kabilang banda si Daesung ay buo na ang determinasyon, na iniisip na hinding-hindi nila dapat hayaan na muling mabuhay ang nilalang na nakita niya sa madilim na lugar na iyon.
Samantala sa isang stream ni Yongchil ng Dragon 7, ay binanggit niya na mayroon siyang malaking balita para sa lahat. Dito nga ay sinabi niya na nakatanggap siya ng isang top secret information mula sa Daesung Clan. Pagkatapos nito ay ipinakita niya ang mga larawan na ibinigay sa kanya, kung saan makikita ang ginawang pag-atake ng grupo ni Daesung sa isang gate fracture sa China. Matapos niyang gawin ito ay sumabog na ang mga komento ng mga netizens tungkol sa kaganapang ito. Pagkatapos ay sinabi ni Yongchil na ang grupo ni Daesung ay tinatawag na K-Cats, na binuo ng kanilang bansa para iligtas ang mundo sa mga lumitaw na S-rank gate fracture sa iba't ibang parte ng mundo. Habang ang ilang manonood ay naguguluhan sa kung ano ang sinabi niyang pangalan ng grupo ni Daesung, ay binanggit naman ng isa sa mga nagkokomento na mali iyon dahil tinatawag sila na K-Hunters. Nagulat naman sa Yongchil sa sinabing ito ng isa sa kanyang manonood, at ipinaliwanag na ang impormasyon na iyon ay nagmula mismo sa leader ng Daesung Clan na si Chanho. Kaya upang kumpirmahin ang kanyang mga sinasabi ay binuksan niya ang balita, at dito nga ay binanggit na ang K-Hunters na binuo upang labanan ang mga S-Class gates sa buong mundo ay na-clear na ang mga gates sa China at India, at ngayon ay patungo na sa Europe. Binanggit din sa balita na ang grupong ito ay pinangungunahan ni Daesung at kasama ang lahat ng mga S-Class Hunters ng kanilang bansa. Matapos namang mapanood ang balitang ito ay napamura si Yongchil dahil nagkamali nga siya sa pangalan ng grupo ni Daesung. Samantala sa isang dimensyon na tinatawag na Dark Side Shelter sa loob ng isang gate, ay makikita ang mga tent at ilang mga sundalo na nagbabantay sa lugar. Habang ginagawa nila ang kanilang mga gawain, ay lumabas mula sa portal ang isang lalaking may mahabang buhok. Ito pala ay walang iba kundi ang nangungunang hunter sa rankings sa buong mundo na si Aslan. Nang makita naman siya ng mga sundalo ay agad na sumaludo ang mga ito sa kanya, at tinanong kung ano ang kanyang nais ipag-utos. Dito nga ay tinanong ni Aslan kung nasaan ang kanyang kuya. Pagkatapos nito ay lumipat ang eksena sa isang bar, at makikita na masayang nagliliwaliw ang mga tao sa lugar, na para bang walang nagaganap na pandaigdigang sakuna sa kanilang mundo. Habang nagaganap ito ay nilapitan ng sundalo ang presidente ng World Hunter Association, at sinabi na hinahanap siya ng kanyang kapatid na si Aslan. Habang inaantay naman siya ni Aslan ay naisip nito na gaya ng kanyang inaasahan ang mga dimensyon na katulad nito ay walang ganda na makikita. Kasunod nito ay dumating na nga ang kanyang kapatid na agad naman niyang binati. Pagkatapos ay sinabi niya na kung hindi sila aalis sa lalong madaling panahon ay nakatitiyak siya na masasangkot sila sa malaking kaguluhan. Tila nagtataka naman ang kanyang kapatid na presidente ng World Hunter Association at tinatanong kung ano ang ibig niyang sabihin.
Samantala sa bansa ng Japan sa Tokyo, ay kasalukuyan ding dumaranas dito ng matinding kaguluhan dahil sa S-rank gate fracture na lumitaw sa lugar, at kagaya ng ibang lugar ay makikita din sa paligid ang mga wasak na gusali at bangkay ng mga hunters na nagtangkang pigilan ang mga halimaw na lumabas sa gate na iyon. Sa sandaling ito ay makikita din ang grupo ng mga hunters na pinangungunahan ng isa sa kanilang S-rank, na tila nakahanda ng muling umatake. Sa puntong iyon ay nag-utos siya sa kanyang mga kasamahan na ang mga vanguard ay kailangang panatilihin ang kanilang depensa, habang ang mga nasa likuran naman ay kailangan ng umatras at magtungo sa kanilang third line of defense. Pagkasabi nga niya nito ay nagsimula ng umatras ang ilang mga hunter, kasama na ang mga sugatan. Habang nanatili naman ang pinuno ng grupo ng mga hunters, upang pigilan ang mga halimaw na magtatangkang atakihin ang mga paatras ng mga kasama niya. Sa sandaling ito ay iniisip niya na ito na marahil ang katapusan ng kanyang buhay. Habang ang mga hunters naman na kasalukuyang umaatras, ay napapaiyak na sa maaaring sapitin ng kanilang leader, dahil sa pagprotekta niya sa kanila. Dito na po nagtatapos ang latest chapter, kaya till next week ulit mga Lods, pag-update ulit ng manhwa. Maraming salamat din sa lahat ng mga nanood, at kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasuyo na lang Lods, malaking tulong na yan para sa channel, at kung hindi naman kalabisan ay pa-like, comment, at share na din po, para mas marami pa ang makapanood. Maraming salamat, at see you on our next video. God bless you all.